Hello, magandang umaga po. Ako po si Baltasar Sinisan, na kasalukuyang nagtatrabaho dito sa Metro Stone Ridge Corporation. Nung sinubukan ko ang produktong Golden Insu, sa loob lamang ng isang buwan ay unti-unti nang gumagaling ang aking sugat sa aking paa. At unti-unti na rin gumagaling ang pamamanhid ng aking talampakan. So gusto ko sanang ipagpatuloy pa ang patuloy kong paggamot. Kaya lagi kong tinatangkilik ang produkto ng Golden Insu. So kagaya kong may tumataas na ang blood sugar, yung mga mataas ang blood sugar dyan, tangkilikin po natin ang produktong Golden Insu. Subukan nyo lang at doon nyo mararamdaman pagkagamit nyo ng mga 2 linggo hanggang isang buwan, doon nyo na mararamdaman ang paggaling ng iyong nararamdaman sa ngayon. Lalong-lalo na pag mayroong kayong sugat, pinapagaling ng Golden Insu. Unti-unti nang gumagaling ang aking sugat at nagiging unti-unti na rin na gumagaling ang pamamanhid ng aking talampakan. So sa mga kagaya kong medyo mataas ang blood sugar, tangkilikin po natin ang Golden Insu. Sa loob lamang ng 2 linggo hanggang isang buwan, at mararamdaman nyo ang bisa ng produktong Golden Insu. So tangkilikin po natin at mabuhay po kayo. Salamat sa Golden Insu. Kung hindi ko nasubukan ng Golden Insu, hindi pa gagaling ang aking sugat. Maraming salamat po.